Magandang araw sa iyo. Naranasan mo na ba yung, alam mo yun, pagdating ng Biyernes, pagod na pagod ka? Tapos titingnan mo yung linggo mo at parang, saan napunta yung oras ko? Ang dami-dami mong ginawa, sunod-sunod yung meetings, puno yung inbox. Pero um, yung pakiramdam mo, parang walang importanteng natapos. Parang tumakbo sa treadmill. Grabe yung pagod mo, pero andun ka pa rin sa parehong lugar. Kung tumatango ka ngayon, para sa'yo talaga tong pag-uusapan natin. Kasi ah, pinadala mo sa amin itong isang koleksyon ng mga artikulo at notes. At ang konsepto, medyo malalim, stewardship of time. Based sa mga material, hindi raw ito yung mga ah, karaniwang productivity hacks na nakikita natin online. Hindi raw ito tungkol sa kung paano maging mas mabilis. Ang misyon natin ngayon ay busisin kung ano ba talaga yung pinagkaiba ng mga ah, epektibong leader. Sabi dito, hindi lang sila time managers. Tinitingnan nila ang oras na parang isang mahalagang bagay na, ano, ipinagkatiwala sa kanila.
Eksakto. At yung salitang ipinagkatiwala, yan yung susi dyan. Yan talaga kasi ang pundasyon ng lahat ng ito, isang malaking ah, pagbabago sa pag-iisip. Sa mindset, ang oras, hindi raw natin pag-aari para gastusin lang kung paano natin gusto. Tayo raw ay mga steward, mga katiwala lang. Isipin mo na lang na binigyan ka ng isang sisidlan na puno ng gintong buhangin. Yan ang oras mo sa buhay. Bawat butil na malaglag, hindi na kailanman maibabalik. Kaya ang tanong ng mga material na to, hindi lang paano mo to ginagastos, kundi paano mo to ini-invest. Ini-invest para sa mga bagay na may tunay na halaga.
Importanteng bagay. Pero sa totoong buhay, bakit ang hirap gawin? Dito na yata pumapasok yung um, konsepto na binabanggit sa sources mo, yung tyranny of the urgent. Grabe yung pangalan pa lang, tyranny. Parang diktador.
Dahil para talaga siyang diktador. Ito yung, kumbaga, psychological trap kung saan ang atensyon natin ay laging nabibihag ng mga bagay na pinakamaingay. Yung biglaang email na may urgent sa subject. Yung tawag na kailangan daw sagutin ngayon na. Yung maliit na problema na biglang sumabog. Ang tawag dito sa Eisenhower Matrix, yung nasa notes mo, ay Quadrant one activities. Urgent at importante. At alam mo kung bakit tayo laging bumabagsak dito? Kasi bawat beses na may natatapos tayong urgent na bagay, may maliit na dopamine hit sa utak natin. May pakiramdam ng accomplishment.
Ah, kaya pala, nakaka-addict kasi may agarang reward. Pakiramdam mo, productive ka kasi may na-check ka sa to-do list mo. Kahit pang na-check mo lang ay sumagot sa dalawampung email na hindi naman talaga nagpapatakbo ng proyekto mo.
Exactly. Pero ang masaklap, ayon sa mga material mo, ang totoo mong paglago, yung mga bagay na magdadala sa'yo sa next level, ay nasa quadrant two. Mga bagay na importante pero hindi urgent.
Ano ang mga to? Um, pagpaplano para sa susunod na taon, pag-aaral ng bagong skill, pag-alaga sa kalusugan mo, o kaya yung pagme-mentor sa isang team member. Dahil hindi sila sumisigaw para sa atensyon mo ngayon, ang dali-dali nilang ipagpaliban. Saka na yan. Next week ko na gagawin yan. Hanggang sa yung hindi pagpaplano, maging krisis na. Yung hindi pag-aalaga sa kalusugan, maging sakit na. Doon, tsaka pa lang sila lilipat sa Quadrant one.
At doon ka na namang magre-react. So parang kang bumbero na laging nag-aantay ng sunog na papatayin, imbes na isang arkitekto na nagtatayo ng gusaling ah, fireproof. At dinadagdagan pa yan, di ba, ng tinatawag na scarcity mindset. Yung pakiramdam na laging kulang ang oras, kaya kailangan mong gawin ang lahat ngayon din. Tapos nauuwi sa micromanagement at pagod.
Oo, magkakakonekta lahat yan. Ang kabaliktaran niyan ay yung abundance mindset. Yung paniniwala na um, may sapat na oras at biyaya para sa mga bagay na tunay na mahalaga. At para mas maintindihan natin kung paano maabot yon, kailangan nating tingnan yung dalawang konsepto ng oras na galing pa sa Biblia. Na detalye yan sa mga pinadala mo, Chronos at Kairos.
Wow, Chronos at Kairos, parang ngayon ko lang narinig yan na ganyan ka-clear. Parang biglang, alam mo yun, nabuksan yung isip ko. Anong pinagkaiba nilang dalawa?
Ito yung oras na alam nating lahat. Ito yung oras sa relo. Segundo, minuto, oras. Ito yung quantitative, sinusukat. Ito yung tyranny of the urgent, yung pakiramdam na hinahabol ka ng orasan. Ang kairos naman, iba. Ito ay qualitative. Ito yung tamang pagkakataon, yung opportune moment, yung itinakdang panahon para sa isang partikular na aksyon. Hindi ito nasusukat ng relo. Nararamdaman ito. Ito yung sandali na hinog na ang lahat para sa isang desisyon o isang pagbabago. So, ang hamon ng stewardship ay gamitin ang ating chronos para makita at, ano, masunggaban ang mga kairos moments.
Ah, so yung tyranny of the urgent ay parang pagkalunod sa dagat ng Chronos, tama? Nagsasagwan ka ng mabilis na mabilis pero hindi mo tinitingnan yung mapa. Kaya hindi mo makita yung isla ng Kairos na dapat mong puntahan. Grabe! May halimbawa ka ba mula sa sources mo kung paano ito ginagamit ng isang leader sa totoong buhay?
Meron. At napakaganda ng mga halimbawa sa material mo. Unahin natin yung kwento ni Maria at Marta. Pareho nilang mahal si Jesus, pareho nilang gustong maglingkod. Si Marta, abalang-abala sa Kronos. Naghahanda ng pagkain, nag-aayos ng bahay, lahat ng urgent na gawain para maging maganda ang pagtanggap nila. At dahil doon, anong nangyari? Naging balisa siya, na-stress. Si Maria naman, nakita niya ang Kairos moment, yung espesyal na pagkakataon na makaupo sa paanan ng guro at makinig. Isang bagay na hindi laging nangyayari.
At sabi ni Jesus, pinili ni Maria ang higit na mabuting bahagi.
Alam mo, kawawa naman si Marta doon, di ba? Kasi she meant well. Nagtatrabaho siya para sa bisita niya. Pero ang punto pala ay hindi good versus bad, kundi good versus best. Kahit ang isang mabuting gawain, pwedeng maging distraction kung hindi yon ang pinakamahalaga sa sandaling iyon.
Tama. At para sa isang mas malaking example, tingnan natin si Nehemiah. Ang misyon niya, muling itayo ang pader ng Jerusalem. Isang napakalaking proyekto, maraming kalaban. Bago pa siya gumawa ng kahit ano, anong una niyang ginawa? Hindi siya agad kumuha ng martilyo. Nanalangin siya ng matagal. Hinanap niya muna ang kairos ng Diyos. At nang makuha niya ang go signal, doon niya ginamit ang chronos niya with excellence. Nagplano, nag-organisa. At ang pinakamahalaga sa lahat, nag-delegate siya ng mga gawain sa iba't ibang pamilya. Hindi niya sinubukang buhatin ang mundo ng mag-isa.
At siya rin yung may sikat na linyahan, di ba? Nung sinusubukan na siyang guluhin ng mga kaaway niya, inaya siyang bumaba mula sa pader para makipag-usap daw. Anong sagot niya?
Boom! Ito yon. Sinabi niya, "Ako'y gumagawa ng isang dakilang gawain, kaya't hindi ako maaaring bumaba." Yan ang ultimate do not disturb message. Isang perpektong halimbawa ng ruthless prioritization. Malinaw sa kanya kung ano ang great work niya. Lahat ng iba pa, kahit gaano pa ka-urgent tingnan, distraction lang. Hindi siya nagpadala.
Grabe ang example ni Nehemiah, no? Talagang laser-focused. Pero para sa ating mga um, hindi naman nagtatayo ng pader ng Jerusalem, na araw-araw nahaharap sa sandamakmak na email at meetings, paano natin isasalin yung prinsipyo ng Kairos at yung focus ni Nehemiah sa pang-araw-araw na buhay? Saan tayo magsisimula?
Magandang tanong yan. Dito na pumapasok yung mga practical na pamamaraan na binanggit sa notes mo. Basically, may tatlong pundasyon para maging isang tunay na katiwala ng oras. Ang una ay time blocking. Sa halip na gumawa lang ng isang mahabang to-do list na nakakatakot tingnan, i-plot mo yung mga gawain mo mismo sa kalendaryo mo, parang mga appointment. Maglaan ka ng malalaking bloke ng oras, isang oras, dalawang oras, para sa deep work. Ito yung mga gawain na nangangailangan ng matinding focus, yung mga Quadrant two activities.
Teka, yung time blocking, parang ang hirap niyan para sa mga taong reactive ang trabaho, di ba?
Paano kung nasa customer service ka o sa emergency room o kung ang boss mo ay bigla na lang nagbibigay ng gawain, parang ang rigid ng time blocking?
Naintindihan ko yan. Hindi ibig sabihin na ang time-blocked calendar mo ay isang kulungan na hindi pwedeng mabago. Ang punto nito ay magkaroon ka ng isang default plan. Ito ang ideal na takbo ng araw mo. Kung may pumasok na emergency, syempre asikasuhin mo yon. Pero pagkatapos, babalik ka sa plano mo. Ang kaaway dito ay yung magkaroon ng blankong kalendaryo kung saan kahit sinong magnakaw ng oras mo ay pwedeng pumasok. Ang time blocking ay paglalagay ng harang para protektahan ang pinaka-importante mong gawain. At kasama dyan ang pag-block ng oras para sa pahinga, lunch at pag-uwi sa tamang oras.
Okay, so ito'y pagiging proactive imbes na reactive. Malinaw. Ano naman yung ikalawang pundasyon?
Ang delegation ay pagpasa lang ng trabahong ayaw mo o yung mga ah, boring na task. Pero ayon sa mga material, maling-mali yun. Ang tunay na delegation, ito ay isang paraan para palakasin at palaguin ang kakayahan ng mga tao sa paligid mo, habang binibigyan mo ang sarili mo ng espasyo para mag-focus sa mga bagay na ikaw lang ang makakagawa.
Ah, parang yung payo ni Jethro kay Moses?
Eksakto! Nakita ni Jethro, biyenan niya, na si Moses ay pagod na pagod, malapit nang ma-burnout, dahil siya ang sumasagot sa lahat ng tanong at problema ng milyong-milyong tao mula umaga hanggang gabi. Sabi ni Jethro, hindi maganda ang ginagawa mo. Magtalaga ka ng mga pinuno na sasagot sa maliliit na problema para makapag-focus ka sa pinakamalalaki. Ganon din ang mga apostol sa aklat ng mga gawa. Nag-delegate sila ng pamamahagi ng pagkain sa mga diakono para sila makapag-focus sa kanilang great work, pananalangin at ministeryo ng salita.
At ang pangatlo, na konektado sa lahat ng napag-usapan na natin, ay prioritization. Partikular yung analogy ng big rocks first.
Oo, ito ang paborito ko. Isipin mo na ang araw mo o ang linggo mo ay isang malaking garapong na salamin. Sa tabi mo, meron kang ilang malalaking bato, isang tumpok ng maliliit na graba, isang salok ng buhangin at isang pitsel ng tubig. Para mapuno mo ang garapon, ano ang uunahin mong ilagay?
Siyempre, yung mga malalaking bato muna.
Tama, kasi kung uunahin mo ang buhangin, yung mga email na maliliit na tanong, social media, mapupuno agad ang garapon at hindi nakakasya yung malalaking bato. Pero kung uunahin mo ang big rocks, yung mga pinaka-importanteng proyekto mo, yung quadrant two tasks, may espasyo pa para sa graba, tapos sa buhangin at kahit sa tubig. Ang aral, ilagay mo sa kalendaryo mo ang iyong big rocks bago pa man mapuno ng buhangin ng ibang tao ang araw mo.
Madaling sabihin yung big rocks first. Pero sa totoo lang, yung buhangin, yung maliliit na email at requests, yun ang pinakamaingay. Sila yung nangungulit.
Hindi ba't mas may pressure na unahin yon para lang matahimik sila at makapag-focus ka na?
Yan mismo ang bitag ng tyranny of the urgent. Ang pagiging isang mabuting katiwala ay nangangailangan ng tapang. Ang tapang na sabihing hindi ngayon sa parang buhangin, para masabi mo ang oo sa malalaking bato. Diyan pumapasok yung linya ni Nehemia. Bawat hindi na sinasabi mo sa isang distraction ay isang malaking oo sa iyong misyon.
Ang galing! Ang focus natin madalas ay sa personal productivity. Pero binabanggit din sa mga material mo na itong masamang pangangasiwa sa oras, may epekto pala sa mga taong nakapaligid sa atin. Mayroong itong mga unseen costs.
Malaki. At madalas ito ang hindi natin napapansin. Ang masamang time stewardship ay parang lason na unti-unting sumisira sa tiwala. Kapag palagi kang late sa meetings, kapag laging nagka-cancel sa huling sandali, o kaya kapag hindi ka tumutupad sa mga pangako mo dahil naubusan ka ng oras, anong mensahe ang pinapadala mo? Ang sinasabi mo sa kanila, hindi mahalaga ang oras ninyo kumpara sa oras ko. Ito ay isang anyo ng kawalan ng respeto at nakakasira yan ng relasyon and moral ng team.
At nabanggit din doon na lumilikha ito ng um, culture of burnout.
Oo. Kung ikaw bilang leader ay laging nagpapadala ng email ng alas dose ng gabi o laging nagmamalaki na tatlong oras lang ang tulog mo, nagseset ka ng standard na ang pagiging abala at pagod ay sukat ng kahalagahan. Ang resulta, lahat ay nararamdamang kailangan nilang magtrabaho ng walang tigil para lang makasabay, kahit hindi na ito epektibo. Alam mo, may kaibigan akong ganyan. Proud na proud siya na laging hustle mode. Pero last month, na-ospital siya dahil sa stress. Doon niya lang na-realize na yung badge of honor niya, yun palang unti-unting pumapatay sa kanya.
Grabe! Sa panahon ngayon na hustle culture ang uso, parang kasalanan ng magpahinga, na parang kung hindi ka pagod, hindi ka nagsisikap.
At dyan na pumapasok ang pinaka-radical at pinaka-nakakalimutang konsepto sa lahat ng ito, ang Sabbath o pamamahinga. Sabi sa mga source mo, hindi ito luho o isang reward pagkatapos ng trabaho. Ito ay isang esensyal na espiritual na disiplina. Ito ay isang matapang na pagpapahayag ng tiwala na hindi babagsak ang mundo kung hihinto ka sandali, na ang Diyos ang may hawak ng lahat, hindi ikaw. Binubuo raw ito ng tatlong parte. Ceasing, aktibong paghinto sa lahat ng trabaho; resting, pagpapahinga para manumbalik ang lakas; at delighting, ang sadyang pagagalak sa mga biyaya.
Ang isang leader na hindi marunong magpahinga ay isang leader na hindi magtatagal.
So, sa dulo ng lahat ng ito, ang usapan pala ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng mas maraming oras. Dahil imposible yon, lahat tayo may twenty-four seven. Ang usapan ay tungkol sa pagkakaroon ng mas malalim na kahulugan at direksyon sa oras na mayroon ka. Ito yung pagbabago ng pananaw mula sa pagiging biktima ng orasan tungo sa pagiging isang tapat na katiwala nito.
Tama. At ang praktikal na hamon sa iyo na nakikinig ay ang bumuo ng sarili mong time stewardship plan. Magsimula sa pagtatanong, ano ba talaga ang misyon ko? Ano ang aking mga big rocks? Pagkatapos, gawin mo yung matapat na time audit. Tignan mo sa loob ng isang linggo kung saan ba talaga napupunta ang chronos mo. Baka magulat ka. Mula doon, gumawa ka ng isang ideal week template gamit ang mga prinsipyong napag-usapan natin.
At para sa iyo, iiwan namin ang isang tanong na pagnilayan. Sabi sa mga material, ang buhay natin ay parang isang tapiserya na hinahabi. Ang bawat araw ay isang hibla ng sinulid na ibinibigay sa atin. Ang tanong ay hindi kung mauubos ang sinulid mo, dahil siguradong mauubos yan. Ang tanong ay, anong obra maestra ang inihahabi mo gamit ang mga hiblang ipinagkakatiwala sa iyo araw-araw? Kung ang kalendaryo mo ngayon ay isang salamin ng iyong mga tunay na pinapahalagahan, anong kwento ang sinasabi nito tungkol sa iyo?